Dok, ano naman po yung role ng mga dentista natin kapag ka meron tayong pasyente pumunta sa inyo po, sa dentista, tapos nag, ah, ang complaint niya ay meron siyang ganitong mga symptoms ng herpes simplex virus?
Oo.
Ano po yung magagawa ng mga dentista natin?
Normally, kapag ang sa mga dentista po, no, um, madalas kasi hindi alam ng pasyente.
Mhm.
Lo, kunyari sa secondary infection, alam lang is allergic reaction siya. Ay, meron, napansin mo lang, o parang may sugat, mukhang may sugat ka sa labi, o kaya na parang nag, nag, nag-ano na siya, yung parang naglalangib,
Hmm.
Lalangib.
Mm.
naglalangib na siya. Pero possible pala na herpes simplex virus to. Yun, itong nakikita natin sa picture. So kapag po ganito, very important na alam ng dentista, mapan ma-recognize niya na possible to, na H S V virus.
Okey.
So kapag po ganon, um, contagious kasi siya.
Mm.
Mm.
As much as possible, um, dinidefer o hindi mo na ititreat.
Okey.
Hmm.
Kasi may active lesion.
Mhm.
And itong active lesion na to, na kapag nahawakan, pwedeng matransfer.
Mhm.
No? So, kapag ganon, ang we advise the patient, lalo po sa ating manonood ngayon, na kung sakali meron po kayong ganon, hindi naman kailangan matakot.
Mhm.
Kasi na ito po ay meron namang, um, solusyon. Pwede din i-advise niyo ng dis-, dentista nyo kung sakaling mapansin, um, pwedeng maglagay ng ointment, na antiviral ointment.
Okey.
O kaya naman kung may tingling sensation o pain, may pain dito, may nabibiling lidocaine or benzyl alcohol na pwedeng ipahid pang alis ng pain. So yun ang maitutulong ng mga dentista na masabi po sa inyo.
Okey.
Kasi ang normal makapansin nito, hindi mo naman siguro dadalhin agad to sa doktor.
Mhm.
Lalo hindi mo alam na meron ka palang H S V, di ba?
As yun nga minsan sabi allergy lang 'yan, lilipas din.
O, allergy lang yan. Mukhang may nakain kasi akong ganito.
Oo.
O, di ba? So, i-, ina-advise namin na, na ganon.
Mhm, mhm.
And then, i-defer mo na hayaan muna na mawala ito.
Okey.
And then, hindi naman necessary na hindi ka na matitreat as, ng, as sa mga dental procedures for your lifetime kapag meron ka nito.
Hmm.
Kailangan lang po, wala lang ganitong active lesions.
Yun, o
At kapag nawala naman to, yung wala siyang scars.
Mm.
So, as in, hindi na siya mapapansin.
Mm.
And if ever naman na emergency case, kasi kung talagang emergency case, kailangan-kailangan, tas merong ganito, better advise your dentist as much as possible prior your dental appointment.
Mhm. Kailangan <chuckles> oo. Okey.
Kasi we can give, um, prophylactic, um, antiviral drugs, oo, para, um, oo, protection, okay?
Hmm, may gano'n pala, okey. Protection din, oo.
Um, before your dental appointment or before your dental procedure and after your dental procedure, meron kang iti-take na gamot.
Hmm. Okey.
So, as ko that's, uh, we advise kung ano, emergency case lang talaga.
Mhm.
Pero kung kaya naman makapag-intay ng procedure para sa proteksyon ng bawat isa, mas maganda i-ano na lang, defer na lang, after na lang.
Mhm. Sa mga may mga ganitong infection Dok, may mga iba pa ba siyang effect sa oral health naman? Meron ba siyang epekto sa mga gums natin, sa ngipin natin or saan mang parte ng ng bibig natin bukod sa lips nga?
Oo. Para especially kung doon tayo sa primary infection, no?
Mhm.
Sa primary infection kasi, ang main na naapektuhan niya, Um, hindi naman all, no?
Mhm.
Pero may mga some cases na nandun sa hard palate, nasa ngalangala.
Okey nga lang.
Mostly dun sa side ng ano ng ah, molar sa bandang likod, no?
Mhm, likod, okey.
Kapag ganito, namamaga yun, namumula.
Mhm.
Hmm.
So, minsan napapagkamalan natin na baka yung ngipin ang masakit.
Mhm.
Ay, okey pwedeng gano'n yung
Ah, 'di ba? Sometimes din, um, may ang isa pang most common na napa, nalalagyan ay yung tongue. Parang ang dami mong ang dami mong singaw sa
Pwede, okey.
Paso.
tongue.
Mm.
Oo, parang gano'n, ang mga blisters, ganyan.
Mhm.
So, kapag gano'n, mahirap kumain, 'di ba?
Okey.
So, ah, yun ang naapektuhan with regards to that.
Mm.
Pero yung ngipin itself, hindi naman.
Okey.
But ex- ex- except to immunocompromised patients.
Hmm, hmm.
Yung mga pasyente na, na may ah, mababa ang immune system, may mga cancer o may current, ah, yung mga may AIDS o H I V na talaga, um, kapag sila nagkaroon na ulit, nag, nag-recur o na-trigger, nag-flare itong klase ng infection na ito, mas malakas to
Mm. Mm. Hmm,
Hmm.
infection sa kanila.
okey.
Talagang may pain.
Sa mga gano'ng mga recurrent nga yung mga infection na sa bibig kapag kunyari nagfe-flare nga 'tong virus na 'to, Dok, 'di ba parang hihin wala bang mangyayari na 'pag paulit-ulit lagi siyang exposed sa gano'n or nagre-recur nga, 'di ba hihina yung gums niya or may mangyayari ba dun baka mamaya, eh, laging laging namamaga, eh.
Mm. Yes. Ah, kapag ganito, oo, kapag ganito po yung case natin paulit-ulit, um, this virus kasi ay nagsusubside naman siya on its own if you are healthy.
Mm. Hmm.
Okay, if you are healthy for a healthy, healthy individual, so hindi mo to kailangan ikatakot, no?
Hmm.
So common nga siya sa lahat ng tao, hindi natin alam na meron. Pero kapag nagkaroon nito, hindi kailangan ikatakot, ititreat lang kung ano yung symptoms.
Okey.
Pero kapag nag-uulit-ulit, parang ginamot mo na, maya-maya meron ulit, after a month meron ulit, and or hindi naman gumagaling.
Yun na. Ulit, mm. Hmm.
Ah, ito po ay kailangan ng ipacheck mabuti
Hmm.
Hmm.
kasi it might result to oral cancer.
Ay naku, yun na nga.
Oh, yun yung worst.
Oo, baka ganun na yung, yun na pala yung nangyari,
Mhm.
Mm.
no?
Mhm.
So dahil hindi na kaya nung immune system mo, um, kapag po ganito, paano na-detect kung ito ba talaga ay herpes simplex virus?
Mm. Hmm.
Ah, kailangan din siya swab.
Ah, okey.
Para may P C R din to to check,
Okey.
Mhm.
ah, ito ay herp-, con-, ah, herpes simplex at kung ito ay ano na, um, cancerous na, um, may proper detection din doon.
Hmm. Ay.
So kapag ganon, wag, kapag napaulit-ulit, hindi na gumagaling, ito po, yun, kailangan mo nang magpa-check up, magpa-check up talaga.
Hmm. Oo, urgent na yun.